Hello guys, mag air fryer tayo ng pusit guys. Lalagyan natin ng kamatis, sibuyas, luya, nilagyan ko yan. Ilalagay ko sa loob ng tiyan ng pusit guys. Ano, lalagay natin doon sa loob. Tapos air fryer natin guys. Mas healthy guys kasi all fresh siya guys.
All free.
Yan. Yan na guys, so naka-prepare na yung ating ilulutong pusit guys. Yan, air fryer ko yan guys para mas healthy. Yan. Ang init niya guys ay one eighty.
Ay, papalit ako ng
Yan guys, ang init niya ay yan, one eighty centigrade guys. Tapos yung ano niya, minute niya guys ay lagay natin sa twenty or eighteen, twenty na guys. Yan. Ready na siya guys.
Nakatakot kasi yung
Yan guys, luto na yung ating pusit. Yan. Fresh na fresh yung pusit. Ma-juicy siya guys. Luno, luto na yung pusit kong air in air fryer natin guys. Mas healthy guys kasi wala mantika. Mayroon niyang sibuyas, kamatis, luya, bawang, sibuyas, magic sarap. Complete rekado yan sa loob ng tiyan niya guys. Yan. Kain na tayo guys. Thank you for watching. Follow pa more. Bye-bye. God bless.